Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back po dito sa ating garden. And for today's video po, ang i-share ko naman sa inyo ay itong ating mga yan. Yung ating mga trailing plants na nandito sa gilid ng ating bahay. Yan, ito ay medyo matagal ko nang hindi napapakita sa inyo yung area na to. And ito, kung mapapansin nyo, dati may mga nakahilera dyan na nasa hanging pot. Pinagtatanggal ko na kasi inilipat ko naman sila dito sa kabilang side. Pakita ko sa inyo. Ayan, yan po yung ating harap ng kitchen. Yan ay yung pinto natin papuntang sa ating kusina. And diyan nga nakahilera yung ating mga trailing plants. And kung tandaan nyo dati, dyan nakalagay yung ating malaking paraiso berde na tinanggal na natin dyan. Nandin, nandiyan din dati yung ating subastatum. Pero tinanggal ko na kasi itong ang portion na to ay pintuan na, na papuntang kusina. And masyadong na-occupy niya yung space papunta dito sa daanan. Kaya ang ipinalit ko na dyan ay yung uh, malal- maliliit lang na trailing plants. And yan, kung pansin nyo, yan ay uh, medyo wala nang dahon sa baba. Pero itong ating, ano ang tawag dito, ang hina ko na ngayon sa ating mga plants, itong ating, ito Marble Queen to eh, Marble Queen. Ito yung <laughs> favorite ko, nakalimutan ko na. Handa lang na kasi natin ngang mag-vlog. Yan yung pinakagustong gusto ko na varieties ng pothos. Itong ating nasa dulo ng dila ko. Kasi ito pothos din eh, marble na pothos. And ito naman, ito yung ating Scindapsus na moonshine. Yan, medyo maliit pa ang puno niyan dyan. Maliliit pa din yung dahon niya na napuproduce kasi bagong lipat nga lang natin yan dyan. And ito naman yung ating philodendron na tanyo, limot ka na din. Philodendron na, comment guys kung anong varieties ng philodendron ito. Ito naman itong ating, ito ay, uh, mm-hmm, ito ay philodendron naman din, kaso hindi siya gumanda dyan. Philodendron ito na silver, silver something.
Hindi ko rin matandaan guys. Kailangan na talaga nating laging mag, uh, vlog nitong ating mga halaman na to. And natutuwa po ako dahil may nag-comment po sa inyo na uh, mas gusto pa daw nila din yung mga vlog ko na about sa halaman. So, yun ang ating idediretso. Yun nga lang, magsasalit-salit pa din tayo ng uh, iba-ibang, kasi paminsan-minsan may gusto din akong i-share sa inyo eh. So, yun nga, dito, eto, dati may mga nakalagay dyan na hanging pot dyan sa tapat na yan. Ay tinanggal na natin para hindi naman ganun ka-crowded diyan sa area na yan. So, ang inilipat naman natin sila ay dyan. Yan. Dyan naman natin. Hindi na sila nasa hanging pot, pero nakalaylay din sila. Nakalaylay pa din. Ito ang ating philodendron. Yan. Hindi ko alam kung anong variety yan ng philodendron. Ito naman ating Monstera na Peru. Yan. Ako'y gandang-ganda din dito. Monstera Peru. Yan. Naglalaylay na din siya dyan. Itong ating, hindi ko talaga matandaan. Itong ating pothos na to. At itong ating Scindapsus na silver satin. Itong ating Scindapsus na moonshine. Yan. Diyan ko siya inilagay. Diyan sa may rack naman na yan. Kasi medyo masukal na nga dun sa area na yon. Kaya tinanggal ko at dito ka nga inilipat. Nandyan pa rin yung ating uh, aglonema na kailangan na natin siguro itong i-repot or i-replant. Kasi uh, medyo maedad na ito dito. Sa pot na to. Hindi natatanggal yung, hindi pa natin to nalilipat diyan sa pot na yan. Yan. Aglonema natin yan, alumina. Yan, naninilaw yung ibang dahon niya. Sa bagay, nasa ilalim naman, mga old leaf. Pero aayusin pa din natin yan. Malago na siya dyan. Ag- Aglaonema na alumina. Tapos, meron tayo ditong Syngonium na pink splash. Itong ating philodendron na ano ngang varieties to? Basta philodendron. Try kong i-search guys yung ano I D at ipa-flash ko na lang dyan sa ating screen. And nga pala, eto, last time yung ating vlog ay yung nagpunla tayo ng mga labanos. Yan na ang ating labanos after six days. After six days. Yan na guys ang itsura ng ating labanos. Ang ating radish. Nagsuluyan na siya dyan. Nagpaltuka na ang kanilang mga buto. Yan. Ito pa.
Yan, six days lang guys. Ganyan ang itsura. Ito, hindi ko alam, kakaunti ang sumuloy, pero para namang nautay pa or nautay pang sumuloy yung iba. Yan. Pero iilan eh. Ito, medyo madami din. Medyo late compare dun sa ating unang, yung nabanda doon, yung ating nandoon. And dito sa baba, kung tandaan nyo, yung ating namang mustasa or mustard. Mustard, yon. Ang ating mustasa o mustard ay dyan naman natin nilagay. And nagtataka ako kasi kung tutuusin, dapat ang uh, tawag dito, yung sumuloy na din yung pinakabuto niyan. Kung tawagin ng matanda, ay pumaltok na din yung buto niya. Pero wala akong nakikitang suloy kasi parang yung buto kong naitanim dyan medyo matagal na. Kaya hindi na siya sumusuloy. Medyo matagal na siya. And ang ginawa ko kanina ay tinaniman ko yan ng panibago. Bumili ako, bumili ako and tinaniman ko yan ng panibagong buto. So dito sa baba yan, cool, may space pa. So nag-aayos-ayos pa din ako dito sa garden natin. And mm, later, lalagyan natin yan. Yung iba nating halaman yan, tingnan nyo. Nakapag-garden na din ako kanina. Nakapag-garden na din ako. Hindi ko pa lang siya natapos dyan. Yung iba mga plants natin dyan, dahil gusto nga natin yung lagyan ng space para dun sa mga vegetable natin na halaman, ay tatanggalin natin and ililipat natin dito. And ito yung ating um, philodendron na Paraiso Verde. Yan, dyan natin siya inilagay. Dyan natin siya inilagay. Yan, look. Kasi medyo lumalaki nga ang dahon nito at matakaw siya sa space. Yan, mahaba ang kanyang mga petioles. Look kung gaano kahaba yung petioles niya. Kaya tinanggal natin doon sa area na yun. Kasi nahaharangan nga niya yung ating pinakapintuan. So yun, dyan natin nilagay. And ito muna ang uunahin natin. Yan. Uunahin natin, tatanggalin na natin itong philodendron na yan, na silver. At mm, ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano magiging lush ang itsura na katulad nitong ating potos na yan. So, aayusin nga natin itong ating mga trailing plants dito sa gilid natin. And ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya mapapagmukhang lush. At kukunin natin muna. Naalala ko na kung ang mga I D nitong ating mga to. Unahin natin itong manjula.
Itong ating pothos na manjula. Yan. Lush pa naman siya. Lush, lush pa. Yung mayabong pa siyang tingnan. Medyo lang, hindi na nakakapit itong ating mga uh, ibang stem or yung ibang sanga niya ay hindi na nakakapit. So, aayusin natin. So, yan. Ayusin na. Itong ayusin natin. And meron tayo dito na cable wire. Yan, cable wire. Ito, isang, hindi ko alam kung gaano to ka haba, kung ilang metro to, hindi ko natanda. Pero, ang tagal ko na nitong ginagamit. And mura lang to, parang wala pang seventy pesos. Mura ko lang siyang nabili. Sa D I Y? D I Y. Sa D I Y ko nabili. And meron tayo ditong gunting. Yan. Kasi ito, tamo. Ito, baba ko kayo ng konti. Yan. Ito, dulo niya to, pero lumampat na siya dyan sa ating pinakapaso. Iipod ko kayo lang. Kasi wala sa gitna. Yan. And ito ay ipupulupot lang natin dito sa kanyang pinaka-kukupol. Hapon na tayo guys nag-vlog. Kasi ako'y naglaba pa kanina. And umulan. Sabi ko pag naulan, pinakamalakas na naririnig nyo lang yung lagunos ng ulan. Kaya sabi ko hindi muna ako magbablog. Inintay ko pang tumila. Yan, ayusin natin to. Iikot lang natin to. Iikot na lang natin. Hindi ko kasi makita ang dulo yun. Ito pala ay iba pa rin siyang dulo. Yan. Ito muna, iikot natin ng pataas. Dapat lagi nyo pong nagaganito or naaayos ang mga tangkay nitong inyong uh, trailing plants para siya ay magmukhang, magmukha siyang lush. Yan. Una nating iniikot itong isa. And kumuha lang tayo ng kagandahan nito, may kasama na siyang pangkat. Ito. May kasama na siyang pangkat. Mm.
Yun. And then, itali nyo lang. Iikot-ikot nyo lang kasi ito nga ay para siyang wire, cable wire. Kaya madali lang siya. Ikot-ikot lang. Ayan. Yun. So, ito namang isang to, itong dalawa pa lang to na nakalaylay, ay ikat na lang natin siya. Ikat na lang natin. Taas ko kayo ng konti. Ikat na lang natin. And then, itusok natin dito sa pinakalupa niya or sa paso. Yun, kinat na lang natin. And then, itutusok na lang natin siya dito. Yan, dito. May mga space pa naman. Tanggalan lang natin ng dahon dito sa pinakalaylayan. And then, tusok lang natin. Make sure na may node. Itong pagitan na to or itong ganito yan, may node yung inyong itutusok para siya'y mabilis na mag-ugat. So, after nyan ay iiikot lang natin. Atin muna uling itusok tong isa. Yan. Make sure na may node yung inyong itutusok yan. Kagaya nyan. Yun. Yun ang portion na dapat nakalapat sa lupa para siya ay madaling mag-ugat. So, dito naman sa kabilang side. So, ganito lang guys yung ginagawa ko sa ating mga trailing plant na nakakapit dito sa ating mga coco pole. Kasi hindi talaga maiwasan na itong lower portion ng ating pole or nitong ating mga halaman ay makalbo or maubusan ng dahon. Kasi syempre, itong nasa baba, yung pinaka old leaf niya, so yun yung madaling malalagas. So, iikot lang natin. Upo tayo. Ayan. Iikot lang natin. At saka itong isa. Sa kabila naman, ang ikot.
Yan. And yung ating tie wrap kanina or yung cable wire pala, sorry, hindi tie wrap. Cable wire, yun na din yung ating tanggalin. And yun na din yung ating iikot. Taas ko kayo. Yun. So, ganun lang. Ganun lang kasimple. Lagi nyo siyang iaagapay or ikakapit sa kanyang pinaka-pole. Kasi pag hindi na sila kumakapit sa pole nila, ay nawawala na ng lushness. Hindi na lush tingnan itong ating mga trailing plants. Yan. So, yan lang. Ganan lang kadali. Iikot natin na lang to dito. Yun. Ganun lang siya kadali. And yung ibang dahon niya, medyo nakalaylay pa yung itsura niya. Kasi, kumbaga dati nakaganan siya. So, susunod siya ng ibang, ng ganung direksyon. Kaya kung mapapansin nyo, nakalaylay. Pero pag nakadalawa, tatlong araw, aangat na ang pagtubo itong ating dahon ay paangat na din. Hindi na yung nakaganyan. Kaya pag na isang araw, maganda na itong tingnan. Yan. Yan oh, hanggang dulo. Itong ating pothos na Manjula. And ganun lang lahat ang gagawin natin dun sa ating mga trailing plants na nandito. So yun, ito naman yung ating philodendron na Brazil. Yan. Diba? Wala nang kalbo na portion. Ito lang sa medyo tuktok na to kasi kakaunti pa yung medyo mahahaba na natin na tangkay. Kaya ibalik na din natin ito doon sa ating pinaglalagyan.
So, naipag-ayos na natin dito yung ating mga trailing plants and yung ating ngang silver sword dito sa gilid ay hindi gumanda. Philodendron na silver sword. Favorite ko yon, kaso hindi siya gumanda dito sa area natin. So, papalitan natin na ng pothos. Eh, meron ako dito sa kabilang side na pothos. Kukunin ko and ipapalit ko na lang doon. Aayusin ko din muna. Papakita ko pa rin sa inyo kung paano ko ayusin and siya nating ipapalit dito sa ating philodendron na sil- silver sword na bubulol pa. So, ito yung ating neon pothos na neon na pothos. <laughs> Neon na. Yan. Yan yung ating neon pothos. And, napabayaan ko na to dun sa gilid ng ating garden. And ito ngayon yung ipapalit natin dito. Yan, ganyan naman ang itsura nitong ating neon na pothos. Yun. Ito naman yung ating ipapalit. Hindi siya naka, ano bang tawag dito? Hindi pa siya nakakapit dito sa ating pole. And medyo lumuwag na yung pinakalupa niya or yung potting mix niya. Kaya humahapa yung ating pole. So, ikakapit lang natin. Ito, tanggalin na natin kasi siya ay wala na mga dahon. Yan. Pero buhay pa siya. And hahayaan natin sumibol itong nasa pinaka ilalim na yan dyan. Yan. Yan. Then, ito naman ay ating iikot din. Yan. Dalawa pa lang, parang dalawa lang to na tangkay or tatlo. Tatlo, patatlo yung ating kinat dito. Yan. Basang-basa itong ating neon na pothos na to kasi ito'y <laughs> naulanan doon. Medyo malimit na po ang pag-ulan-ulan dito sa aming lugar. Yun. Yan. Nabasa yung ating ano. So, kuha lang ulit tayo nitong ating cable wire. And then, cut, cut tayo. Hindi tayo makakat. Medyo kinakalawang na yung cutter, pinaka-cutter nito dito. May kasama kasi itong cutter. Yun. And ikot lang natin ulit. And then, napakaalwan na itong gamitin. At saka siya ay nare-recycle kasi ang dali lang ikabit, ang daling tanggalin. Yan, ganun lang ang gagawin nyo. Yun. Ikot-ikot lang. Hindi ko alam kung kita nyo. Yan, ikot nyo lang.
And yan na. Ito yung ating palalaguin and ilalagay natin kapalit nitong ating silver sword. Iyon. Yan, hindi pa siya ganun ka ganda or hindi pa siya ganun ka lush. So, ipapalit natin dito. So, yan na guys, yung ating mga inayos-ayos na trailing plants dyan. Itong ating manjula. Itong, ito hindi natin to inayos kasi ito na may bagong tanim pa lang natin dyan. Itong ating marble na pothos, yan. And itong ating Brazil na philodendron. And yun nga, pinalitan na natin ng uh, neon pothos itong ating silver sword na nakalagay dyan. So yun muna ulit guys, yung laman ng ating video na to, ng ating vlog na to. Yan, yan lang naman yung ginawa natin. And ipinakita ko nga sa inyo yung mga punla natin doon, kung ano nang naging itsura after six days natin na maipunla. Yun. Medyo iba na yung ating camera kasi medyo sa padilim na, medyo madilim na. And uh, kaya pinandalas na din natin ang pag-aayos nila dyan. Yan. Yun po ay duyan. And ito, may mga sinampay tayo dyan kasi umuulan na naman. Umulan kanina. Yan. Duyan yung may maitim na yun na nanduduo. Yan. Yun. Duyan yun. At yun. Salamat po muli sa pagsama nyo sa akin dito sa ating vlog. At dun pa po sa mahilig sa halaman na gusto po ng ganitong mga content ay huwag nyo pong kalimutan na uh, click nyo yung subscribe button dyan sa baba. Hit nyo na din ang like and mag-comment po kayo kung ano mang gusto nyong isuggest na i-vlog ko or kung ano mang comment nyo tungkol po dito sa ating mga halaman. Yung mga I D na itong ibang halaman na hindi ko matandaan ay paki-comment nyo na din guys. So bye-bye po muli at ingat-ingat po. Bye-bye everyone!